Natin. Welcome back to my channel, Faceless Raw here, ang inyong host. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga umantabay, nagbigay ng komento at sumuporta dito po sa ating series vlog, sa ating pong channel. Ang inyong pong komento ay ating pong pinapriority, binabasa po natin yan. At diyan po tayo kumukuha ng idea dito po sa ating ginagawang vlogging. Kaya naman bago tayo magtuloy-tuloy ay bumati muna tayo sa ating mga birthday celebrant. By the way, nag-asa si Utol Cha na maggawa ng video at mag-greet sa'yo. Kaya dito ko na gagawin sa aking channel. Binabati ko ang ating kapatid na mula pa sa Hong Kong. Isa po siyang black belter taekwondo instructor at syempre siya din po ay isang vlogger. Si Mitch, si Michi Tigerfield TV. Ayan. So, God bless sa buhay mo, Sister Mitch. Kita-kita muli tayo, no, sa susunod na pag-uwi mo rito sa Pilipinas. Pagpalain ka ng Diyos sa Hong Kong, kasama ni Utol Cha at sa lahat ng mga vlogger ng Hong Kong. <laughs> Okay. Siyempre, hindi natin palalagpasin, batiin si Brother June Sereno, ang better half, ang pinakagwapong husband ni Sis Sarah Balabagan Sereno. Ayan, maraming maraming salamat at I know nag-enjoy ka sa iyong kaarawan at ang iyong anak, si Corban. Yan. Happy birthday sa inyong magtatay. Okay, guys, kung di nyo po matatanong, hindi po ngayon yung birthday nila. Lumipas na po <laughs> ng mga ilang araw. Okay, anyway, tuloy-tuloy po tayo. Ito po sa ating vlogging, ang napag-usapan po natin last time ay about bitterness. So, na-discuss po natin sa buhay ni Ahitophel na loyal na servant, no? Advisor ni King David, faithful and loyal advisor ni King David. Nakita po natin kung bakit po siya nagkaroon ng bitterness sa heart, nagsimula sa hurt, faithfulness, napunta sa hurt, and then nagtanim siya ng sobrang sama ng loob, naging bitter person siya towards King David, and then later on, naghiganti siya, no? He takes revenge at gumawa siya ng isang desisyon, ng isang pagpapasya na maghiganti kay Haring David. Kaya yan po ay nabasa natin isang narrative, isang storya sa Biblia sa 2 Samuel chapter 11. 11, and then makikita natin sa chapter 16, doon natin makikita, mababasa sa verse 23 na yung advice ni Ahitophel ay parang oracle. Sabi doon, it's like just an oracle coming directly from the mouth of God. So lahat ng advice ni Ahitophel ay pinapakinggan ni Absalom at ni King David. Pero bakit naging ganon, no? Isang chapter yung pagitan kasi meron yung reason. Mababasa natin yan sa chapter 12, 13, 14, 15. Diyan natin makikita yung scenario kung bakit nauwi dun sa chapter 17, verse 23, he ended his life. He take revenge and then he ended his life. Why? Because, umuro ka ron, <laughs> aking alaga. Because, ano ba sinasabi natin? Because of bitterness. Kaya naman, bakit natin ito nire-relate sa Halalan 2025? Kasi pwedeng pag hindi natin kinard, guard yung ating puso, yung entry point ay yung ating eyes, at yung ating ears, yung nakikita natin at yung naririnig natin, magbabago yung ating behavior. Kasi may pattern yung bitterness. Okay? So, nakita natin yung root cause, yung hurt kay Ahithophel. And then, nag-offer tayo ng freedom. Walang ibang magpapalaya sa atin kundi ang Panginoon. Okay? Hayaan natin na yung revenge, no, yung paghihiganti, ibigay na natin sa Panginoon. Kasi katulad ng sinabi natin, di ba? God is watching. Nakikita ng Diyos eh. Yes, totoo yun, nakikita ng Diyos. Pero di ba, may nakakita din. Nakita ng tao. Nakita ni Ahithophel, narinig ni Ahithophel, di ba? At may marites sa palasyo ni Haring David. Kumalat din yung balita na yon na ginawa ni King David. At sa mga hindi po nakapakinig, no, nung narrative na ginawa ni King David, i-summarize ko po ng bahagya. Si King David ay may faithful na tauhan, si Uriah. Pinapatay niya po yun sa labanan. Si Uriah po ay ang asawa ni Bathsheba. Those times, no, sa panahon na yon, yung mga hari kasama po yan sa mga labanan pumupunta. Pero this time, si David naiwan sa kanyang kaharian. Pumunta siya dun sa rooftop, no, ng kanyang kaharian at nakita niya si Bathsheba nililigo. Pinatawag niya at nagkaroon sila ng sexual intercourse at nagbunga. Okay? At nakita ng Diyos, yes, pero nakita rin ng tao. No? Eh, sabihin ba naman ni David, "Hindi ka nga rito." <laughs> So, tinawag niya yung kanyang utusan. "Kilala mo ba yung babae na yun?" Sabi naman nung kanyang utusan. "Yes po." Eh po si Bathsheba, pinatawag niya. Diba? So, pag umuwi si Bathsheba at si Bathsheba ay ilang mga araw, syempre ilang mga buwan, no, ay nagdalang tao. Imagine, nung sinabi ni Bathsheba yung kay David, nakakaisip agad ng plano, no, na he devised a plan against Uriah. Yun nga, to make a long story short, pinapatay niya si Uriah. Can you imagine a man after God's own heart committed a crime? Diba? He killed his faithful warrior, si Uriah, in the battle. Grabe guys, pag binasa niyo yung account, no, Basahin niyo po yan, 2 Samuel chapter 11, then to hanggang sa 2 Samuel chapter 17, yung narrative. Kaya pag-uusapan natin ngayon ay yung symptoms naman. Symptoms, merong sintomas yung bitter na tao. May papanood po ako sa inyo, no? Ito po ay ilang days na ba ito? May 11 days, yung iba naman ay... Basta, dito po natin makikita for the sake of our discussion. Okay? At pansinin po ninyo, dun sa usapan, dun sa discussion na nangyayari ngayon, no, sa ating mga politicians, no. Tandaan po natin, yes, bantayan natin ang halalan 2025, pero bantayan din natin ang ating mga kalusugan. Bakit? Kasi alam natin na ang Pilipino ay may istorya ng alam niyo yung paghalalan, di ba? Meron tayong napupusuang politiko, gustong-gusto nating sumama kasi masaya eh. Maiinitan ka, di ba? <laughs> Sumasama ka sa mga parade, naiinitan ka, tas may mga cheering, di ba? May kanya-kanyang mga cheering at iba-ibang mga pakulo pagdating ng halalan dito sa Pilipinas, di ba? Nangyayari. At kahit na pumunta na tayo sa ibang bansa, no, talagang tayo mga Pilipino nagpa-participate tayo pagdating ng halalan. Boboto ako, di ba? Pag na hindi nga tayo nakaboto, nasayang yung boto ko. O kaya naman bumoto tayo sa maling tao, nasayang yung boto ko, di ba? Naapektuhan agad tayo. Nagbabago agad yung behavioral pattern natin. Bakit? Kasi nakita natin yung binoto natin ay hindi tinupad yung kanyang mga pangako, di ba? Pag sa halalan, di ba, gano'n naman talaga, papasemento ko ang inyong daan. <laughs> Papagawa ko ang inyong simbahan. Pati mukha nyo, <laughs> ipapasemento ko. Hindi. Di ba, ganun yung mga pangako ng mga politicians. Pero syempre, hindi natin nilalahat. No? Huwag naman natin lahatin, Faceless Raw. May mga politicians na talagang sumusunod sa kanilang mga pangako. No? Okay. Kasi yun naman yung dapat nating duty bilang mga Kristiyano is to pray for our leaders. To pray for the authorities. Bakit? Kasi yun ang kalugod-lugod sa Panginoon so that we may live a quiet and peaceable life. Okay? So, tuloy po tayo sa pinag-uusapan natin. Ano ba yung mga symptoms ng isang bitter na tao? Unang-una, syempre, nasaktan ka, maaaring sa trabaho, promotion mo, naging demotion pa, bakit siniraan ka ng isang tao? Dahil syempre, alam mo naman, sa workplace, di ba? Pag managerial position, talaga namang palakasan, dapat magpapabango ka, etc. Okay. Na-lay off ka, no? Ang ganda ng trabaho mo, natanggal ka, nagkatanggalan sa trabaho, kailangan mo ng pera, masakit, may hurt ka, di ba? May ano yung sign? Yung hurt, yung irritated ka, di ba? Pag mababanggit lang yung pangalan ng isang tao, naiirita ka na.
At hindi lang yon, nagagalit ka, no? You are easily angered. Ayan yung mga sintomas ng taong bitter, no? Papunta na sa <laughs> bitterness, no? Bigla ka na lang nagfe-flame, no? Nagfe-flare into anger. Talagang ayaw mong maririnig yung isang kwento na to, o yung tao na to, o ayaw mo pumunta sa isang lugar, o maaari namang isolate mo yung sarili mo. Malungkot ka, nagkukulong ka sa isang kwarto, nag-iimo ka, di ba? O kaya naman, dinadaan mo na lang sa pagkain, nagkakaroon ka na ng panic attack, hindi mo alam, meron ka ng anxiety, meron ka ng depression. Why? Because you are disappointed. Nag-nurse ka ng grudge, andun yung resentment. Hanggang sa ito na nga yung bitterness. Nakakatakot po yung bitterness. Kasi yun nga yung nangyari kay Ahitophel. No? Kasi ang sunod dyan ay revenge. Gusto mong manakit. <laughs> Bakit? Kasi meron kang unforgiveness, unforgiving spirit in your heart and you want to kill like Ahitophel. Gusto mong gumanti. Kasi si Ahitophel nagplan din ng device, gagantihan niya si King David, di ba? Kumampi siya. Si yung wicked prince na anak ni King David, si Absalom, di ba? Buhay pa nga si King David, gusto niya nang umupo, no? Kaya itong si sabi ni Ahitophel, teka muna, pagkakataon ko na to, 'di ba? Kakampihan ko si Absalom para magrebelde. Eh rebel na nga yun, child na nga si Absalom, kinampihan pa ni Ahitophel. So ang nangyari, nag-end sila sa wala. Why? Kasi hindi naman sila pinili ng Diyos. Okay? So, ayan yung mga sign ng sintomas ng isang bitter person. Ano-ano ulit yun? Nalulungkot ka, ina-isolate mo yung sarili mo, nai-irritate ka, mabilis ka magalit, nadi-disappoint ka sa mga bagay-bagay. Bakit? Kasi meron nasaktan ka. Okay, ito gusto ko po panoorin po sa inyo to, guys. Ano? Okay, eto. Teka lang, lakasan natin. Narinig niyo po ba?
Ng Representative Dan Fernandez.
Ayan, ayan.
Tapos anyang idawit ng congressman ang kanyang anak sa mga usapin ng pagdinig ng House Quadruple Committee.
Eto, pwede nang pagsimulan to ng... Ayan, di ba? Kasi nasaktan ka eh. Eto guys, etong ano si Bato at saka si Dan Fernandez, nagkakapersonalan din to guys. Ayan, di ba? Ayan yung sinasabi natin.
Ni Congressman Fernandez ang sinabi nito na taliwas anya sa pagtutulaw ni Senador De La Rosa.
Wala po akong sinabing bibisita ng mga pulis na nagbibisit sa kanyang anak. Yun, siya nagsabi niyan. And I don't want to demean the position of those PNP officers that are being assigned, no, to a certain personality. Wala akong sinasabi nagbe-babysit. And coming from that personality, na sabihin niya,
Eto na guys, no? Misunderstanding. Teka na, puputulin muna natin guys, no? Hindi pagkakaunawaan, mga statement kasi na pwedeng hindi talaga mapagkasunduan. Kapag syempre, hindi nagkaunawaan, nagkakapisikalan yan, di ba? Natandaan niyo si Zubiri, no? Senator Zubiri <laughs> and Senator Cayetano, no? Grabe, no? Talagang mananakit na yata si Senator ano, no? Cayetano, no? Nilapitan niya si Zubiri, buti na lang napigilan pa niya yung sarili niya, nagmura siya. Meron din ako nakita, hinahanap ko nga yung video na yun, hindi ko makita yung video na yun, ano? Meron din ako nakita dito. Eto rin guys, no? Mararamdaman niyo talaga rito guys yung nung napanood ko to, sabi ko, wow, nasaktan tong tao na to. Okay, ito guys ha. Ito naman. For the sake of our discussion, pinapakita ko po ito. Dahil tayo mga Pilipino, may ano tayo eh, meron tayong gusto ko itong politiko na to. Siyempre, pag nasaktan yung politiko na yon, nasasaktan na rin tayo. Tama? Okay, ito pakinggan natin ito. Si ano to guys, si General Bato, Senator Bato, at Senator De Lima, former Senator De Lima. Guys, matindi, no? Alam nyo, pansinin niyo po ninyo yung nangyayari sa politics. Matindi, guys. Kaya, alam ko po, no? Alam ko po na hindi ko po sinasabi na wag po tayong, wala po tayong tawag dito, na alam ko po na meron tayong kanya-kanyang mga politicians na alam niyo, napupusuan. Hindi ko sinasabi na Huwag tayo maging loyal, huwag tayo magbigay natin yung ating allegiance sa kanila o yung ating faithfulness. Pero sinasabi ko lang po ay bantayan po natin ang ating sarili. Dahil once na ma-breakdown yung ating katawan, okay, sana yung mga politicians na talagang pinag-alayan natin ng ating lakas, ng talino, binigyan natin yung ating loyalty, yung ating allegiance, yung ating faithfulness sa kanila, sana naman hindi tayo makalimutan. Pero kadalasan, aminin natin sa hindi, hindi po tayo kilala. Tama po? O maaaring iilan lang yung kilala at naaabutan ng tulong. Pero paano naman yung mga nagbigay na ng kanilang buong pusong paglilingkod sa politiko? Diba? Naulanan, nakipag-agawan ng mga balota, napuyat, nagutom. Marami akong mga kilala, hindi naman napapansin ngayon. Okay, kaya nagkakaroon sila ng sama ng loob, ng resentment, ng bitterness. Kaya yung iba ayaw na sa politics, wala naman din pagbabago. Pero gusto ko po sa inyong i-offer yung tatlong bagay. May cure dyan. Una, i-admit natin, no, na tayo ay nagagalit, ina-isolate na natin yung ating sarili, nai-irritate tayo, madali tayong magalit. Pauwi po yan sa bitterness at ayaw ni God niyan. Pag na-admit natin yan, right then and there, acknowledge God. Kailangan natin si God, di ba? Pangalawa, don't blame people. Don't blame politicians. Okay? Huwag tayong sisihin yung ating ka-workmate o yung ating kapatid, yung ating pamilya. Huwag natin i-blame yung ating parents sa nangyari sa buhay natin o yung ating partner, yung ating asawa o yung ating mga anak. Don't blame other people. But instead, my offer to you is to believe God. Believe God that God can change your situation. Pangatlo, don't curse. Gamitin natin ang ating bibig. Huwag tayong magalit. Nakita niyo yung kanina kay Senator De Lima, parang galit, parang hindi ko po sinisiraan si Senator De Lima, no? Former Senator De Lima. Galit na galit siya talaga, no? Sabi ko, Lord, wow, nasaktan tong tao na to. Di ba? Nasaktan talaga tong tao na to. Okay? So don't use your mouth to curse people. Okay? But instead, confess God. Confess God. Yes. No, pag kinonfess natin, pinahayag natin ang Diyos. Di ba? Una, in-acknowledge natin. Pangalawa, naniwala tayo sa Panginoon. Pangatlo, i-confess natin na may magagawa ang Diyos. God can do the impossible if we believe. Kaya yan po yung offer ko sa inyo. Nais ko po kayo maging malusog sa halalan na darating. At syempre, halalan na rin sa election na rin sa Amerika. Okay, so pag-pray po natin yan. At napakadami ng mga nangyayari ngayon sa ating mundo na dapat pagtuunan natin ng pansin kasi nangungusap ang Diyos sa bawat isa sa atin. So God bless po sa bawat mga Pilipino at maraming maraming salamat po. At nais ko pong sabihin sa inyo, syempre ang ating senator, ang ating Doc Franz Leo Marcos, ang ating pandemic hero, huwag po natin kalimutan.
At wala pong personalan, syempre, siya po, sa kanya po yung aking vote. Okay, God bless everyone. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagmamahal kay Doc Francis Leo Marcos. At syempre kay Faceless Raw. God bless everyone. Bye-bye. Kita-kita po ulit tayo sa susunod nating vlogging dito lang sa ating channel. Bye-bye. God bless.